Diretso. Yan. Dali ah. Hmm. Huwag mo kang magalaw. Ikaw na, i- diretso mo gano'n.
Hindi ba pa ito tinapon?
Ah, diretso. Yan. Sige. Huwag kang ano. Patingin. Dali. Ano ba yan? Oh, ulitin mo. Maganda na eh. Teka lang, teka lang. <laughs> Ah, maganda to. Oh, to, to. Oh. Ah, nakapikit. Nakapikit. Ah, nakapikit. Ulit, ulit, ulit. Ulit, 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 ulit. Ulit. Diretso mo. Oh, isa pa. <laughs> Okay, ulit, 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 ulit. Teka. Oh, sige na. Doon ka. O, tuturuan kita kung paano ha.
To.
O, nata mo to.
Tuwang-tuwa si Emman.
Nata mo yan ha. O, nata mo yan. Nakadiretso ha. Diretso mo yung ano mo, camera mo, ganyan. Tinan mo, tinan mo ako. Yan, diretso ha. Tapos pipindutin mo na yung gitna. O. O, tama? Ha? Idiretso mo siya. Hindi, baba mo konti. Yan. Pantay mo. Teka lang. Diretso ha. Diretso camera. Ang dali lang. Mm, yeah.
Did Ate Bea cook this?
No. Binili yan.
I wish. I wish.
Yeah. Ano yan, oh? Ano ba yan? Teka, tingnan natin. Ah, ito. Ito, maganda ng konti. Yan. Yan. Marunong ka na. Ayan.
Ate, nilinis mo tong gunting.
Ayan. Ayan. Ulit, ulit. Ah, marunong ka na.
May I picture you?
Bata. Okay, ikaw naman. Ikaw naman.
May I pic?
O, tuturuan kita kung paano, ha. Ay, Emma, doon ka. Para tuturuan ko sa Ate Mary. Upo ka. Upo ka. Upo. Upo ka. Upo ka. Diyan. Dito. Yan. Hindi doon. Ipipicturean ka nga ni Ate Mary. Hindi, tuturuan nga kita kung paano eh. Okay. Ganito ha. O, nata mo, nakadiretso ha. Diretso yung ganyan ha. Okay. Press. Press. Okay. Sige. Kami tayong dalawa, Eman. Dito ka. Eman, dito ka tayong dalawa.
Like this.
Teka mo. Ay, hindi, hindi yan. Pangit yan.
Kita ko!
Ipantay mo siya ng kon.
Kita ko!
Pangit siya. O, sige.
Kita ko!
Masyadong mababa. Itaas mo. Yan. Ay, sobrang taas. Dito lang, level. Ile- i-level mo. Yan, level. Ang sabihin ng level, pantay. Yan, ganyan lang. O, doon, tingin ka. Mm.
Nakaipo ka, Eman.
Patingin.
Dad.
Yan. Ay, ang ganda! Ang ganda ng kuha ni Mary, oh. Ay, isa lang? Ay, teka lang. Oh, tamo mababa, oh. Ah, teka lang, teka lang, teka lang. Huwag mo mababa.
What is color?
Teka lang. Ayan. Ay, ikaw ang kumuha nito. Maganda nga. Teka lang. Kay Emman yata ito eh. Teka lang. Teka lang. Teka, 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 teka lang, teka lang. Ay, ito ang ganda, oh. Oh, oh isa, isa pa. Hindi, siya, siya muna. Oh, dali. Dali lang. Teka lang. Oh, ta- tatayo ako ah. Titingnan ko kung marunong ka na. Go. Pantay mo ah. Doon, doon ka. Doon ka. Para matuto ka. Doon. Yan. Dali. Doon. Yan. Tapos si Emma naman mamaya. Doon ka. Dali lang. Dali. Dali. Ito.
Mm.
Mamaya, sige. Ah. Ipantay mo. Itaas mo ng konti. Oh, teka. Huwag kang gagalaw, huwag kang magalaw. Iharap, i- i-focus mo sa akin.
Oh, oh, okay, okay.
Dali lang. Okay, patingin. Yeah. Huwag mo, ginagalaw mo eh. Huwag sobrang taas. Ano lang, abe. Katamtaman sa akin. Yan, yan. Level mo lang. Ayan. Ang dami. Teka. Teka lang, teka lang, teka lang. Ay, ganda. Ay, ganda. Ay, ganda. <laughs> Video. Ay, ganda. Ay, ganda. Ay!
Buhaghag yung kanan nila.
Ay! Ay, ganda.
Dati umaano yung kanan nila.
Ay, teka lang.
Eh, kung hindi murang kanin, yung
Ay!
Dati maganda yung
pipirira.
Ay! <laughs> Ay, ganda. Ikaw naman. Ikaw naman. Ay, ganda ng kuha ni Mary. Oh. Ay, ganda. Sandali. Ah, ganda. Ah, ganda. Ah, ganda. Ah, ganda. Ah, ganda. Oh, ikaw naman ah. Pantay mo ah. Oh, teka lang. Sige. Doon ka. Doon. Doon. Dito ka. Yan. Teka lang. Dali lang. Teka lang. Taas mo konti. Uy, mababa yan. Taas mo. Yan.
Wala, wala na memory.
Ay, wala na memory.
Kailangan magbura.
Ah. Tingnan ko sa'yo. Ah, sa'yo to. Ganda. Ay, kaya lang nalu nalukot yung ano, yung maganda sana yung kuha niya, Madin. Kaya lang yung sopa, oh. Sopa wala na sa ayos. Ayun, oh. No? Mm. Maganda sana yung upuan, nawala. Nawala na sa ayos. Save copy. No? Ay! Ay!
Tigas ng mukha niya.
Ay, okay. Sino gumawa nito? Siya? Ikaw? Oh, ganda, oh. Oh, ganda. Oh, ganda. Ba't na nag-video? Video.
Maganda yan yung video.
Ah, oh, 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 ganda. Kaya lang yung upuan. Wala na, teka lang. Yung upuan, ano, na, ano yung upuan, oh, na, na gulo na, oh. Ang ganda sana ang video, oh. No, ganda. Oh, yun, oh, yung upuan nag, ano, pangit na. Pangit na yung upuan. Huwag mong delete! Pa, huwag mo i-delete, maganda nga eh.
Kasi Emma bula.
Pabayaan mo, ako na mag, ano yan. I, i, ano ko lang yan. Oh, tamo, ganda. Huwag mong di-delete.
Video!
Huwag mong i-delete yan. Aayusin ko yan. Yan. Oh, sobrang iksi naman.
Wait lang, wait lang. Ano ko?
Masyado, huwag masyadong naka-edit. Oh. Patingin. Sobrang mong in-edit eh. Patingin. Patingin.
Wait lang, punta lang ako sa share
Ito yung pinggan mo niya.
Patingin.
photos.
Patingin. Huwag mo umano mo. Baka magpo-post-post ka niyan. Akin na.
What do you mean?
Akin na. Baka masyado mong in-edit yan. Patingin.
Wait lang, wait lang.
Patingin. Uy, marunong mag, marunong mag-edit, Madi. Wag yan. Pangit ang ano ko dyan ng bibig.
Masarap. Sarap niya.
Pe, pero wag mo edit. Pangit. Pa, parang, ba't, parang tabingi yung ilong ko. <laughs>
Feels alright when I'm with you.
Ba't parang tabingi ilong ko, Madeline, oh? Ano kaya magandang post na hindi tabingi ilong? Ayan, oh, look.
I don't know.
No? Parang tabingi siyang gano'n, no? No? No?
Ako na.
Teka lang. Oh, sige, kunan mo ako. Kaming dalawa ni Mary. Okay. Dito ka. Uy, dito ka sa tabi ko.
Dito, dito.
Okay, yeah.
Da!
Ay, ganda ng kuha ni Emman, oh, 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 oh. Oh, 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 ganda.
Ay!
Ay, malabo.
Ah!
Malabo. Ay, ganda. Up.
Madami tayo na.
Up.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Up.
May gagawin ako. No! No! Wait lang!
Wag!
Wait lang!
O, sige, kunan mo ako. Oh, go. Ay, teka, ayusin mo muna yung upuan. Pangit na. Ito.
May sisyo, tita. May sisyo, tita.
Teka lang, teka lang, teka lang. Eman! Magugulo. Okay. O, sige, nasaan? Doon ka, doon ka.
May sisyo, tita. May sisyo, tita.
Mm, pangit. Delete. Delete. Ah, ito, ganda. Ulit, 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 ulit.
Okay.
Okay. Upo ka, Eman. Ulit, ulit, ulit.
Wait lang to. Wait! Wait! Wait lang to.
Teka lang, teka lang. Dali lang. Okay, go. Get. Ako na, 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 na. Ay! Teka lang. Oh, ganda na kuha ni Eman dito, oh. Oh. Oh, ganda, oh. Oh, oh. Oh, kumuha ka pa, dali. Oh, camera. Oh, dali.
That's gabura.
Doon ka, doon ka.
Gabura.
Hindi, hindi buburahin. Oh, sige na, doon ka na. Okay? Oh, sige. Solo. Yan. Ano na ba yan? O, tama. Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang. Sandali. Ayan. Ganda mo kasi. <laughs> Ano ba yan? Nakunan mo, bag. Ano ba yan? Labo. Ah, ito, maganda.
What is this?
Ah, ganda. Sandali.
What is this?
Sandali, sandali, sandali. Ah, ito, ang ganda. Ang ganda, ang ganda, ang ganda ng kuha niya.
Baka matapon yung pagkain mo.
Ah. Na? Oh.
Hindi ka pa kumakain. Ayun yung pagkain mo.
Oh, ganda. Ganda ng kuha ni Emman. Ah, ganda ng kuha. Ah, ganda.
Again, again.
Teka lang, teka lang. Sandali.
Meron yung mangga dito.
Sandali lang. Sandali, sandali.
Can you believe Scotch tape is so magical because it's how you made waterproof stickers and then hindi pa natatanggal?
Ah! Ah! Ano ba? Ah, ta huwag mo burahin.
Perfect, Mango.
Ah, ganda. Ah, ganda.
And thank you that I'm the one who made this cake.
Tanggalin natin yan.
Thank you for the Ha?
Ay!
Can you guys save me some ice cream pag tapos na yung a week?
Ay!
Because I'm not gonna eat avocado ice cream today.
Ay!
Why?
Never mind, I won't eat ice cream.
Nala.
Ah, ganda ng kuha mo. Ay, isa pa, isa pa, isa pa. Sige, ano mo pa, picture mo.
Oh, ano
Oh, sige na, oh, photo na.
Ako na!
Oh, ikaw na, ikaw na. Teka lang, ayusin natin. Teka lang, teka lang, teka lang. Sandali, inaayos eh. Umano ka muna dyan. Pangit ang upuan, ayusin natin. Tumabi ka dyan. Pangit ang upuan. Ganda natin. Ganda natin. Oh. Tatayo ako, Mary, ah. Gandahan mo yan, ah. Doon ka, doon ka, doon ka. Mary, dyan ka. Teka lang, huwag masyado malapit. Ay, pangit na. Tumayo ka. Pantay mo. Yan, dali lang. Ay, ay, wala nang memory. Ay, wala na.
Eh kasi meron marami.
Hindi, pag na-delete mo na yung ano, mga...
Ay, ayaw eh. Ayaw ma-delete eh. Oh.
Kailangan buburahin dun sa deleted items.
Okay, tama na yan. I-send mo sa akin, Madeline, ha?
Delete ako Shopee. Shopee!
Madeline, send mo sa akin, ha?
Okay lang yan.
Shopee!
Walang Shopee dyan, delete ko na.
Delete ako. Delete. Mama, delete! YouTube!
Hindi na bubura yan.
YouTube. Facebook.
Ay, wag muna, wag muna, wag muna. Ako magde-delete.
Kanino?